Nag-aaral naman kayo lahat ha. Nag-aaral kayo lahat ha. Baka hindi kayo nag-aaral ha. Hoy, makinig kayo! Makinig! Magbigay! Magbigay! Mananalo ng twenty pesos sa mga kasagot ha, lahat ha.
Tay, two hundred na pera ko.
Hindi, oh. <laughs> Magbigay ng anyong tubig.
Isda.
Ano?
Isda.
Ah, mali! Ah, mali!
Dagat.
Ah!
Dagat.
Ah! twenty!
Ilog.
Ay!
Ilog.
Ah!
Lawa.
Ah! Ah! Ah, bugok! Ah! Ano? <laughs> Ano nangyari sa'yo? Ayun tubig.
Ball.
Hoy! Hoy! Tama, falls. Talo.
Kalan.
Ha? Ha? Ano? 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 <laughs> Ha?
Dagat.
Hindi, nasagot, nasagot na yung dagat. Nasagot na. Nasagot na daw. Ikot.
Lapis.
Ha?
Lapis.
At? Ha? At? Ano atis? Puro, ha? Ano ulit?
Lapis.
Mali. Mali. Ano ulit? Mali. Mali. Malapit na. Pero mal kanal. Hindi. Pero mal kanal. Hindi. <laughs> Hindi. Anong kanal? Anong kanal? Anong kanal? Ayun. Ayun. Batis. Tama.
Ay, kanal! Pwede kanal! Puro basura naman yung kanal. Ano na yan? Wala na. Lawas.
Wala na.
Lawa.
Wala na. Wala na.
Meron pa ako.
Mali. Anong kanal?
Kanal!
Mali. Anong kanal? Wala, wala na.
Ano? Gripo.
Wala na. Wala na yun. Wala na. Wala na. Wala na. Wala na. Hindi, tapos na yun. Mali nga sagot niya. Ano? Wala naman yung naisip.
Sagot ko, perlas!
<laughs> Pero kanal. <laughs> Wala na. Wala na. Wala na. Wala na.
Vlogger Yarn.
Vlogger Yarn.
Vlogger Yarn. Vlogger Yarn.